Hello guys, grabe yung hangin guys. Oh, pabugso-bugso siya. Oh, ang lakas. Grabe, pasensya na guys, sobrang lakas eh. Ay! Oh, baka pati yung bike ko. Bagyo Leon. Dito na siya guys sa amin sa Cagayan Valley. Dito na siya sa Calayan Island. Ang malakas na bagyong Leon. Kaka-start pa lang niya guys, mga, ay kanina lang. Kanina lang tanghali medyo lumakas ang hangin hanggang ngayon. Siguro mamayang gabi na po sobrang lakas na ito dahil signal number 2 na dito sa amin guys at number 3 na dito sa Calayan Island na ngayon ang bagyong Leon. Super typhoon daw ang bagyo na ito guys. Naku, nakakatakot dito sa Cagayan Valley. Grabe ang hangin guys. Oh, ito guys, dito ito sa Abulug, Cagayan. Grabe yung hangin guys, oh. Oh, pabugso-bugso lang yung hangin. Ayun guys, wala siya masyadong ulan pero yung hangin sobrang lakas. Naku, malakas ang bagyong Leon na ito dahil super typhoon daw ito at bukas pa ya daw ang at bukas daw talaga yung kalakasan niya mamayang gabi at bukas ng umaga. Pagkatapos bukas ng gabi o sa Friday para ang alis ng bagyong Leon na ito.